Hello mga palangga, andito kami ngayon ni Agi. Kasama ko si Agi. Dito nag-aantay kami sa Mary's Inasal dito sa H K U. Tingnan nyo naman ang pila, oh. Ang haba. Oh. Ayan. Ang haba. Ewan ko kung ano oras kami makaakyat mamaya. <laughs> Ayan. Be patient para makakain na. <laughs> Ay, nako. Ang daming tao. Tapos dito, doon sa... Oh, tara. Hanggang doon sa, ano, sa dulo. Diba? Diba? Hmm.
Mag-aantay pa kayo sa loob.
Ah, te namit man. <laughs>
Dapat nagaihaw na.
Ano, malapit na kami sa Mary's Inasal. Naaamoy na namin ang chicken inasal. Ay, tulo naman laway. <laughs> Charot. <laughs> Oy, bilisan nyo naman dyan. Chika-chika pa kayo dyan. Ang dami nag-aantay dito, oh. Ayan, oh, mga satisfied customers ng Mary's Inasal Filipino restaurant dito sa H K U. O, diba? Busog-busog na sila. O, diba? Ano masasabi nyo? Ano, masarap ba? Masarap? O, sulit?
Sulit ka!
O, diba?
Pina-promote niyo mang inasal. Hindi naman inasal.
<laughs>
Ay, hindi yan buntis! Buntis na kayo!
Oh, ito yung sa loob ng Mary's Inasal. Ayan, ang daming tao. Ayan. Oh, say hello. <laughs> Masarap daw. O, kami. O-order pa lang. Oh. Oo, ah, mag-gloves ka. Nandito na kami sa loob. Nag-aantay pa kami ng aming order. Dahil sa dami ng, ng, ano, ng customer. Ay nako, ang tagal ng order namin. Nagugutom na kami. Pumila kami alas dose, nakapasok kami. Anong oras na?
one forty-five P M O, diba? Daming tao. Alright, sisig. Sige lang, go ahead. Yummy. Sisig. Ayan, dumating na rin ang aming order. three fifty-eight na, mag-aalas dos na. Oh, ayan. Ayan. Enjoy your food! <laughs> Ang sarap! <laughs> Sarap na sarap! Ayan, may sisig kami at saka ito yung manok. Tapos may soup. Ayan. Kain muna kami. Kain tayo. Nam nam nam. Ang sarap. Mary's Inasal. <laughs> Ito yung Mang Inasal. Kanto na lang da. Extra. Kain.
Ito na naloy. Uy, pag ande, dapat ginubos mo. Kanugon sa kanon.
Mata, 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 mata lang naman ang busog.
Uy. Ah, ginande nyo bala, tapos ubusay na bala.
Waiting na ngayon sa dessert, halo-halo.
May ara gina-charge na bala nila.
Pero iti-take out na lang namin.
Ano, ginana na mo, take out ng kanon.
Hmm.
Wala na sa ano, baby.
Busog. Busog.
Pwede ko sa
Yung, yung, yung Mang Inasal na Mary's uh, Inasal ngayon dito sa H Q. Ito yung Mang Inasal dati doon sa Wan Chai. Lumipat sila dito sa H Q U, which is nung nasa Wan Chai sila, napuntahan ko na rin yan.
Basta ande gani,
Ayan, sa mga nanonood ng vlogs ko, alam nyo, nakapunta na kami doon. Kasama ko si sister kumain nun. Ngayon, kasama ko yung kaibigan ko. Kumain dito sa bago nilang restaurant dito sa Mary's uh, Inasal dito sa H Q. Yeah. Waiting kami sa ano, sa aming halo-halo. Eh, te, ano mahambal mo, ge? Ge, te, ano mahambal mo? <laughs>
Hindi ko magliwat.
Oh, ginpangayuan nyo pa.
Isang bike para sa inyo! Kala ka dahil tayo ka na.
<laughs> Ayan, nag-take out na lang kami ng halo-halo.
Ebidensya sila o nakalive.
Ay, nako. Mm.
Dahil live lang ko na tayo, kaya mo lang niya mo ako.
<laughs> Jeko! Oh, tingnan mo naman ang haba. Oh, hanggang ngayon, malahaba yung pila. Hanggang doon. Ayan, mahaba. Andan pa. Ayan.
Madam ko da.
Diba?
Nag seven eleven muna kami sandwich.
Ayan, para hindi kayo gutumin.
Sana na. Okay, gusto nyo iwan yung halo-halo, pwede rin.
<laughs>